Hello. Good morning. Good morning. Good morning, Philippines. Good morning, mga kaibigan. Good morning. Uh, ano na naman tayo? Uh, Hanap boy. Para may pambayad.

Big, tagta Bagus, bayan. Bayan o. Oh, so, Malaki. Hmm. <speaking Spanish> uh, malapit na maluto. Ayan. Ang mata o. na. eh, niluluto naman ayos na din. Ay. Ano yan? ayos na din. niluluto naman ayos na din. niluluto naman ayos na din. niluluto naman naman